Uh, magsisigang naman ako mga idol ng isda. Ayan po. Oh. Sisigang ko naman ngayon dito. Lalagay ko na yung sibuyas. Sibuyas. Ayan po. Lalagyan ko ng bitsin mga idol. Bitsin. Yan, yan bitsin. Tapos paminta. Paminta. Tapos ay asin. Ito naman mga idol, asin. Ah, sinigang yan. Sinigang na isda. Yan. Hmm. Ayos na. Papakuluin ko na lang yan. Yan na mga idol. Nakulo na yung aking sinigang. Lalagay ko na yung talbos ng kamote mga idol. Yan o. Oh.
Bala ko maliligo na ako.
Yan na. Talbos kamote. Yan. Sinigang. Sinigang po yan mga idol. Yan. Okay na. Papakuluin ko na lang kaunting oras. Pagkulo niyan, luto na yan mga idol. As ilalagay ko na itong kwan, pampaasim. Pampaasim sa sinigang. Ayan o, mga idol.
Inom ka muna ng tubig.
Oh, oh laki ang apo na ano.
Tubig. Pumunta sa ira. Ah.
Yan, pampaasim yan. Luto na yan mga idol. Luto na yan. Nasa ilalim ang isda niyan. Tikman natin kung anong lasa mga idol. Hmm, sarap. Sarap. Ayos. Tamang tama.
Mari, tara na!
Okay na. Luto na yan mga idol. Ito namang iba mga idol ay pipiritusin ko. Yan o, nagkukulo na yung langis. Lalagay ko na mga idol. Nakulo na yung langis ay ilalagay ko na.
Dali, lagyan mo ng orasan. One.
Yan. Namimitik. Aray ko. Namimitik. Aray. Nga. Lakas ng apoy. Yan mga idol, oh. Pinipritos ko na. May, may isang salang pa. Ito pa. Yan, ito yung sinigang. Luto na. Ayan, oh. Ito na yung sinigang ko. Nauna yung sinigang ay. Tapos ito pinipritos ko naman. Ayan mga idol. Pabalikin ko na mga idol. Ayan. Ah, ang milantik. Namimilantik. Ara. Sakit, aray. Oh, siya. Sakit. Namimilantik mga idol. Ang tagaluto ay ano na. Pawis na. Kaluluto. Ito na mga idol, ahonin ko na. Ahonin ko na. Luto na. Ayan. Tapos meron pa ako dito ang isasalang.
Sama ng ugali.
Ayan. Ayan. Okay.
Okay.
Thank you mga idol.